Magandang araw, may gagawin ho tayong Bluetooth speaker. Ang problema nito, hindi na siya kumakarga, pero may power pa siya. Yan, katulad niya, on natin siya, meron pa. Pero ano na siya, palubat na. Yan, katulad niyan. Uurong na lang kasi wala na. Naka-off na siya. Wala na. Charge. Saksak natin. Pag kina-charge na to, yan, ayaw na rin kumarga. Kaya yung yung baterya niya, hindi na nakakargahan ng kuryente galing dito sa may charger. Kaya hindi na rin nila magamit. Kasi yan, katulad yan, naka-on yan. O, wala na. Ayan, in-on natin, wala na. Ang naging problema nito, ang papalitan natin, itong charging pin niya. Yan ang problema kasi ayaw na siya magkarga eh. Once na maubos na yung karga, wala, hindi na nila magamit. Kaya itong tututukan natin, itong charging pin na ito. Baklasin natin. Ayan yung mga wiring niya. Tatanggalin natin para makuha natin yung pinaka-board niya at ma-troubleshoot natin yung female charging line niya. Ayan, natanggal na natin. Ayan. Bali dito tayo tututok, dito sa board na to. Ito, yung board na to, nandito kasi yung ano niya, yung charging line eh, dito. Ito ang babaklasin natin.
Ito. Ayan. Ito yung ano niya, yung charging line niya. Ito, papalitan natin to para ano, magamit ulit ng matagalan, mag-charge ulit yung ano, yung baterya niya. Ito ang babaklasin natin. Ang gagamitin natin pang ano, pantanggal yan, itong ano, itong hot air. Para ano, hindi masira yung pinaka circuit board niya, maganda yung pagkakatanggal. Ayan, natanggal na natin ang ano, yung charging line niya. Yung female charging line niya, nabaklas na natin, ginamitan natin ito ng hot air. Papalitan natin ito ng bago. Kukuha tayo ng bagong ganito para at least magamit na uli. Ito, meron akong bago ito. Ayan. Ito yung luma. Ito yung papalit natin para at least magamit na ng may-ari. Dito naman, pagtanggal ng mga ano, ng mga naiwang ano, tingga, mga naiwang hinang, gagamitan natin ng ano yan, ng desoldering wick para matanggal lahat yung ano, yung tingga niyang dati, mapalitan ng bago. Ayan, ano, kung pagmamasdan nyo, yung mga butas ng ano, ng charging pin, wala na yung tingga, napunta na rito. Ito ang trabaho kasi nito, siya ang ano, kumukuha ng ano, humihigop ng mga dating tingga niya para at sa pagpinalitan ng bago, walang natira, naka-flat siya. Ayan. Kaya ang gagawin natin ngayon, ito, ibabalik natin to. Ito naman ang lalagay natin. Ngayon, ang gagawin natin ito, itong bago, ibabalik na natin siya dito. Gagamitan pa rin natin siya ng hot air para at least hindi siya ano, hindi masira yung pinaka-board niya.
O yan, na ano na natin, na hinang na natin yung bagong charging pin. Ibabalik na natin siya sa dating niyang pwesto para malaman natin kung magkakaroon na siya ng contact, kung kakarga na to. At itong ano niya, itong LED niya, kung iilaw na. Ayan, nabalik na natin lahat ng wiring. Ang gagawin natin ngayon, susubok natin siya. Ito, i-charge natin siya. Titingnan natin kung kakarga na. Ito, sasaksak ko. Ayun na, may ilaw na. Ibig sabihin, kumakarga na yan, ano, yung charger niya, pumapasok na sa baterya yung ano. Meron na siya, yung pilot light niya, meron na. I-on natin. Ilagay natin sa radyo.
Ni Rita Daniela.
Okay, sige, hanapin ko ah. Kung hindi ko mahanap ba?
Wow, amoy yayamanin!
Pati buhok mo may pabango? Hindi, sis. Simpleng G Perfume Keratin Hair Treatment lang yan. Malambot na ang buhok, buong araw pang bango with regular use. Basta perfume.
O, ayan. Hindi na siya naglolobat. Hindi na nag-o-off yung ano, yung Bluetooth natin. Ito, hindi na naglolobat ng Bluetooth. Dire-diretso na. Pwede na uli siyang kargahan. Magagamit na nila ito ng pangmatagalan. Basta ang pinaltan lang natin, itong female charging pin. Ito. Sira na to. Okay, sige po. Maraming pasalamat sa panonood. Basta ano, watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa para at least lahat ay nasusubaybayan niya. Sige po, maraming pasalamat.
Brand X based on technical tests on polyester.
Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin for instant white and instant bango based on technical tests on polyester.
Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand.